Bakasyon. Isa sa pinakamasayang araw ng isang seaman. Ito na ata ang pinakamasayang bakasyon ko. Bakit? Apat na buwan ang bakasyon ko. Normal sa amin sa mga nagtatrabaho sa cruise ship ay dalawang buwan o isang buwan lang yung bakasyon namin. Nag-request ako ng mahabang bakasyon dahil marami akong gagawin at maisakatuparan ko ang matagal ko ng pinaplano para kay Trish. Planong pinapangarap niya. Pero bago yan, ay umpisahan muna natin sa araw ng pag-uwi ko. Nagbiyahe ako galing New Orleans, Dallas, Qatar, Manila to Davao. Napakahabang biyahe. Dumating na ako sa Davao ng hating gabi, kaya sa hotel na ako nagpalipas ng umaga.
Andiyan na yung kapatid ko. Ayun. Kala mo, kala mo customer.
Sapatos mo talaga ko, tinatago.
Gat, gat, ayan, nandito na ako sa loob ng sasakyan. Ayan, kapatid ko. Hindi niya alam na umuwi na ako. Prank ko siya na may susunduin siyang isang kasamahan ko sa trabaho na umuwi. Hindi niya alam na ako pala yun. Ano? So walang nakakalam sa pamilya ko na umuwi ako. So surprise ko sila. Ay, di ko pa alam anong gagawin ko. Siguro magre-relax or ano, mapaplano ako kung anong gagawin ko ngayong araw na to. Sa daming kayo gagawin ngayong bakasyon.
At yun nga no, nag-stay na rin ako sa Davao ng dalawang linggo at pagkatapos ay umuwi din ako sa Surigao para bisitahin at surprisahin ang mga kapatid ko at parents ko.
So yun mga karat, no, dito ako ngayon sa gasoline station. Biyahe tayo ngayon pa Surigao. Kailangan kong i-full tank to kasi malayo-layo yung biyahe namin. So after nito ay dadaan pa ako ng McDo para daanan yung kasama ko si Axel, no. So ayun, babiyahe tayo ng Surigao, samahan niyo ako ngayon. So antayin ko lang mag-full tank yung sasakyan. Ayun mga kasama ko, si Axel. <laughs> Tsaka yung baby nila. <laughs> So Panabo na tayo mga karat, no, traffic lang. Then after nito is uh, Carmen, then Tagum. So ayun mga kart, no, stop over muna tayo dito kasi <laughs> yung anak ni Axel ay tumae. <laughs> Kailangan nilang linisan yung puwet kasi nangangamoy na sa loob ng sasakyan. Andito na tayo sa Caraga, boundary ng Caraga. At ang sunod na bayan na to ay Trento. So malapit na tayo sa San Franz, then San Franz, Lianga na.
So ayun, oh, dito na tayo sa bayan namin, sa Lianga. Uh, miss ko tong lugar na to. Diretso na tayo ngayon sa bahay. Hindi alam ng parents ko na uuwi ako ngayon kasi hindi ko sinabi. Two weeks na ako sa Davao. Hindi nila alam na <laughs> nakauwi na ako. Wala akong pinagsabihan. Pati yung nasa Davao ay na-surprise din sila nung pag-uwi ko. Wala lang, trip ko lang na mag-surprise sa kanila. So, ayun, masusurprise yun sila. <laughs> Gulat na gulat oh. <laughs> Ate! Surprise sila, di nila alam na nandito <laughs> nakauwi na ako. Ano? <laughs>
Ilak na. Wa na. Wa na.
Oh.
Muhilak na si ate.
<laughs>
Oo, kung paibalo nga muli ka.
Wala lang, trip lang na ako.
Tre.
<laughs> Ano ba pa?
Pagkatapos kong surprisahin sila ay dumiretso na rin ako sa bahay namin para mag-relax. Nag-stay na rin ako ng ilang linggo sa Surigao. Binisita ko rin ang mga anak ko at nagbanding kami at sinelebrate din namin ang birthday ng panganay na anak ko.
So, ayun, no? Welcome dito sa Lawis, dito sa Ocean Point Resort. At napakaganda tong resort na to. Uh, ayun, nandito nga kami ay sinelebrate namin yung birthday ng anak ko na si Ingrid. Dahil ayun nga, uh, last time hindi ko siya nakasama nung birthday niya. No? So ngayon, uh, dito kami ngayon, sinelebrate namin kasi nakauwi na ako. Ang mga bisita namin ay pamilya lang din. Actually, bukas pa yung birthday ng anak ko. Kaso, uh, Monday bukas, twenty-seven, eh, may pasok sila. So kaya ngayon ko uh, sinelebrate yung birthday niya, no?
Happy birthday to you.
Uh, <laughs> Napalong Ted.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Katapos ay nag-reunion din kami ng mga batch ko sa high school.
Pagkatapos ng reunion namin ay bumalik na ako sa Davao at nag-stay na rin ako ng ilang linggo para asikasuhin ang pagpapa-extension ng bahay namin. Kailangan matapos ang bahay bago makauwi si Trish. Natapos na ang lahat ng mga kailangang asikasuhin. Nakauwi na rin si Trish at ready na ang lahat ng plano. Ito na yung pinakaantay ko na araw. Sinabay ko na yung plano ko sa blessing ng bahay namin. Medyo kabado pero magagawa ko na ang plano ko. Napapanood ko lang to sa mga pelikula at sa mga pinopost sa social media. Pero ngayon ay ako na mismo ang gaganap sa eksenang ito.
Salamat sa pagpunta niyo dito, no? Ah, uh, Kulbango, first time ko. <laughs> Ano, ah, thank you sa lahat na pumunta, lalo na sa pamilya ko, taga Surigao, sa side ni Maricel, na galing pa ng Maynila, tsaka sa mga anak ko, si Pastor, thank you.
Uh, first time. Uh, thank you, Pastor.
Pero yung, yung mga panday, ah, in-invite ko sila kaso wala sila dito. So, kung hindi dahil sa kanila, hindi tumabuo tong bahay na to.
Di mabuo din.
So, so thank you sa kanila kahit wala sila dito.
Salamat.
And then, yun, ikaw man, anong...
Daghan salamat. Salamat.
<laughs> Hindi, ano, ah, hindi, ano, ah, ah, salamat din kay Maricel na, ano, nabuo din tong bahay namin na pangarap namin noon.
Speechless. Speechless. Sobra. Amin together.
So, ayun, na, ito talagang pangarap namin noon pa na magkabahay.
Yes. Mm.
Alam ko may kulang pa talaga. <laughs> So, yung...
Kasal.
Oh. So, ngayon,
Ang init ha!
hindi, ah, ito talagang pinakaantay ko na araw dahil sinabi, sinabi ko na sa kanya noon na
Ang init! Oh my God! Oh my God! Oh my God!
sinabi ko sa kanya noon na ano,
Ay, ay,
na sinabi ko sa kanya noon na antay lang dahil hindi lang matapusin muna yung bahay.
Antay lang.
So, ngayon, kompleto na, nandito na ang bahay, nandito na lahat. So, ano, so ito na yung inaantay. <laughs>
Yes na yan! Yes! Kaya ba yan? Hoy, wala ka pang sagot!
Yes,
Sagot! Sagot! Sagot!
Makailakawan sila.
Ayaw na suotin eh. Hindi, siyempre, ano kasi, tagal na kasi niyang pinaparinggan ako na. <laughs> Siyempre ako, ang gusto, hindi sa na, ano napilitan dahil sa barko pa lang kami, gusto ko nang i-ano talaga siya noon, pero ang promise ko sa kanya, bago tayo darating sa ganon, andito na lahat, wala nang problema. So, <laughs> wala akong pan sa iya nga, bahalag mag-away kami, basta hindi lang maghiwalay talaga. So, ayun.
Tama.
Wala ka dyan. <laughs>
Welcome to the family.
Ito na ata ang hindi ko makakalimutan na bakasyon dahil nagawa ko ang hindi ko pa nagagawa sa buong buhay ko. Ngayon ay dalawa na kaming magbabiyahe patungo sa mga pangarap namin.